Tara, tayo ay magluto ng pinyari ng taytayan na. Bang sarap nito. Una eh, tayo ay magsaing ng malagkit at lagyan natin ng pandan. O eh, pag nasaing at luto na yung ating malagkit, eh, lagay na natin ang ating kakanggataan na. Kaulintik, bang sarap niya. Sunod na rin natin ang ating langka. So ayan. At lagay na rin natin ang ating muscovado sugar. Dark brown sugar. O yan. Kaulintik, pinyari, ano, ng taytay. Sarap, haluin natin yan, ano. Okay, patutuyin lang natin yan. E di may meron na tayong pinyari. So, ganyan lang kasimple yan. O yan, takpan muna natin ng hindi masaing na. Yan, alisin natin ang takip. Yan, ihalo-haluin natin ng konti. Ano. Yan. Kailangan haluin natin mabuti yan para lutong-luto yung lahat ng malagkit. Kalintik bang bango. O edi habang niluluto natin yung pinyari, tayo ay magbusa ng niyog dito sa aking pangit na kawali. Lintik. At least masasarap niluluto dyan. Halo ng halo hanggang sa mag-brown na, hanggang sa magtusta. O ayan, luto na ang ating budbod ng niyog na pangibabaw ng pinyari. Yan ah, saka ng ating sapin-sapin. Ayan, pag ganyan na yung ating uh, texture ng pinyari, luto na yan. Tara na. Yan, ilagay na natin sa ating lalagyan na may dahon ng saging. Yan, ilagay na lang natin ang budbod ng niyog ang ating pinyari. Tapos na yan. Di ba? Ha? Kung bakit maganda?